So may loophole si seataoo. So para dun sa mga taong hindi pa nakakaalam tungkol dito sa loophole na to, so para sa inyo tong video na to at lalong-lalo na dun sa mga sellers ni seataoo na nandun lang sa 7% margin profit rate natin, no? So kasi yung loophole na to is dun lang sa kanila gumagana. So kung hindi mo pa alam to at nasa 7% profit margin ka, siguraduhin mo lang na nakatutok ka hanggang sa dulo ng video natin. Nang sa ganoon naman, eh makatulong ako sa'yo na maabot mo yung 55% processing rate na nire-required ni seataoo. Kaya naman, intro! Pasok! So what's up mga tol? It's me again, your Kuya Nasa, at welcome back nga po pala ulit sa channel natin. So yung topic natin ngayong gabi is para doon sa mga sellers ni seataoo kung saan nakabilang lang sa 7% profit margin at hindi na sila umakyat ng higit pa doon. Dahil syempre alam naman natin yung dahilan na hindi naman lahat ng mga sellers ni seataoo is malaki yung puhunan na kaya maghangad ng mas mataas na profit margin. So ngayon, para dun sa mga sellers na nagstay lang dun sa 7% profit margin na yan, nakatulad ko, at medyo naghihikahos sila na maipasa yung 55% processing rate nila, eh i-open ko sa inyo yung isang loophole na tinatawag kung saan pwede kayong makapasa doon sa second evaluation na tinatawag natin para ibaba tayo sa 6% profit margin kung sakaling hindi natin ma-meet yung 55% processing rate na inire-required ni seataoo doon sa lahat ng sellers sa second evaluation. Pero bago tayo tumuloy doon, gusto ko muna kayong paalalahanan dahil ngayon sa community ng seataoo, may nagpapakalat na hindi totoong balita, okay? So dapat maging aware kayo at lagi kayo magtatanong sa inyong mga account specialist. So ulitin natin, ito yung isa sa kagandahan kay seataoo. So kung meron tayong mga hindi naiintindihan, meron tayong malalapitan ng mga account specialist para i-confirm ba yung mga balitang lumalabas nang hindi kayo basta-basta naaapektuhan, okay? So lagi kayong makikipag-communicate sa inyong account specialist just in case na meron kayong makitang mga bagong balita na hindi kayo sigurado. Kaya ugaliin ninyo na meron kayong commitment doon sa inyong account specialist, okay? So meron kasing lumalabas na mga balita doon sa community ni seataoo, may nag-post doon na hindi na ngayon matrack kung sino. Sabi doon, hindi daw pwedeng gumamit ng evaluation day sa pagitan ng 13 at 14 or 14 or 15, mga ganon. So parang nilagyan nila ng, gumawa sila ng sarili nilang rules na hindi ka daw makakapag-activate ng holiday mode sa mga ganong petsa na parang tinulad nila sa katapusan ng buwan na hindi tayo pwedeng gumamit ng holiday mode sa loob ng 29, 30, 31 hanggang 2. So ngayon may lumabas na maling balita Again, uulitin natin, ito po ay isang fake news. So hindi po totoo yan at katunayan po niyan, kahapon pa ako nag-trigger ng holiday mode just to make it clear lang para sa akin, no? No, nag-trigger ako ng holiday mode at magpasa hanggang ngayon is naka-holiday mode pa rin yung shop ko. Para na rin syempre mahabol ko yung processing rate na nire-record ni seataoo kasi medyo so, nakadikit lang naman 54, 52 processing rate natin. So dahil nga din sa issue na to at napilitan din ako mag-trigger, so hindi ko na kayo na-inform. So kulang ako sa oras mga tol, pagpasensya nyo na, no? So lagi ko namang pinipilit na isingit. So pag meron tayong time, pinipilit natin yan para sa lahat din nag-aantay ng updates natin, no? So ngayon ipapakita ko sa inyo na hindi totoo yung chismis na yun, na ako nga mismo eh naka-holiday mode pa. So ayun, mag-ingat lang kayo kaya pinaalalahanan ko lang kayo, okay? So pero bago ko ipakita yun sa inyo, i-clear ko na rin na sa inyo yung kung ano yung sinasabi kong loophole. So matunog na matunog ngayon sa partnership program yung sinasabi nilang loophole nga kay seataoo. Dahil one time may nag-post nga doon sa Facebook din na hindi ko na rin makita kanina, hinahanap ko. So sa pagkakaintindi namin doon sa post na yon at syempre yung impormasyon na to is nakarating na sa mga admin o sa mga AS ng seataoo. So sila mismo yung nagbigay ng confirmation sa amin tungkol doon sa post na yon at kung talaga bang valid to. So kaya gusto kong i-share sa inyo, lalong-lalo na doon sa mga taong hirap na hirap kunin yung 55% processing rate nila na nasa 7% profit margin lang sila. So para sa inyong lahat itong update na to. So kaya makinig kayo ng mabuti dahil baka ito na yung maging isa na pinakamalaking daan para po matulungan ko kayo na ma-meet yung 55% processing rate ninyo. Kasi dahil dito pwede ninyong gamitin yung sabihin yung 7 holiday mode ng sabay-sabay para lang ma-secured ninyo yung 55% processing rate na yan sa first evaluation pa lang. So bakit ko ba pinauulit-ulit kanina pa na kailangan nyong i-meet yung 55% processing rate sa first evaluation pa lang, eh nasa 7% nga lang kayo. So kasi ito po yung loophole na sinasabi natin. Kapag nasa 7% profit margin ka lang at naipasa mo yung first evaluation ng 55% processing rate, magkakaroon ka ng parang immunity doon sa susunod na evaluation day sa katapusan ng buwan. So ibig sabihin ng immunity na to, hindi ka na madideductionan kung sakaling hindi mo ma-meet yung 55% processing rate na to sa katapusan ng buwan. Dahil nga, na-meet mo na yung 55% processing rate mo nung first evaluation. So yun po yung loophole na sinasabi natin. So syempre kapag naglabas tayo ng ganitong klaseng impormasyon, kailangan may basihan tayo. So yun po yung ipapakita ko sa inyo ngayon, nang sa ganun naman, eh meron tayong pruweba sa nilabas nating impormasyon na to. So ano pa inaantay natin? Pasok tayo sa system natin. So ngayon papakita ko lang sa inyo na talaga namang nag-trigger ako ng ating holiday mode nung isang araw pa nga yata kung hindi ako nagkakamali, pang 2 days ko na ngayon, no? So pag kinlose ko yan, automatic, mababawasan na ako ng 2 days. So ima-maximize ko yan hanggang bukas, kahit naman pasado na ako sa processing rate natin, at least ima-maximize ko na yung tatlo kasi alam naman natin na sa susunod na evaluation, eh hanggang 28 lang tayo pwedeng gumamit ng holiday mode, no? So hindi natin mama-maximize yan hanggang katapusan. So baka masayang lang ulit. So ngayon, samantalahin ko na na iproseso ko yung mga pending orders natin. At the same time, syempre, ang pinapriority kong kunin habang nakasara yung ating shop at hindi nadadagdagan ng order, inuubos ko talaga kumbaga yung ating mga na pending doon sa last page pa ng ating mga pending orders. Kaya kung mapapansin niyo dito, yung last pending ko pa is nasa October 10, ay October 8. October 8 siya, no? So, ibig sabihin medyo malayo pa. Malayo-layo pa tayong makuhanan ng magkaroon ng overdue order. So, yun yung kagandahan dito sa updates na ginawa nga ni seataoo ngayon. At least kahit pa paano, eh, nagkakaroon ng thrill, nagkakaroon ng konting twist yung mga sellers na talagang dahil nga nakikita natin yung pwedeng kunin ni seataoo na overdue order sa atin, eh, nagkakaroon ng konting pressure na talagang ayokong magkaroon ako ng overdue order kasi parang ang pangit tignan, napabaya kang seller dyan, no? Well, wag kayong magagalit, no? Kung hindi naman talaga kaya ng budget, wala tayong magagawa doon. Pero ang advice ko talaga, dahil nga itong loophole na isinare ko sa inyo, is talagang napakabisang paraan nito kung para makapasa kayo nang wala kayong deduction. So, malinaw naman yung impormasyon na nilabas natin kanina. So, kailangan nyo lang gawin is kung hindi ninyo kayang ipasa yung inyong 55% profit processing rate sa second evaluation, kahit i-maximize nyo na yung paggamit ng holiday mode dito sa first evaluation pa lang, ma-secured nyo lang yung 55% processing rate niyan. Nang sa ganun, sa second evaluation, wala na kayong inaalala na deduction. At hindi pa kayo bababa, at hindi pa kayo babagsak ng 6% profit margin sa next season. So, napakalaking tulong nun, di ba? So, yun lang. Sana nakatulong sa inyo yung advice ko. So, ngayon mga tol, nandito tayo sa aking Facebook account. So, mapapansin ninyo, dito tayo sa seataoo Official Group. So, masayang magbasa rito mga tol. Ha? So, sa mga hindi pa nakakapag-join, hindi pa nakaka-join dito sa community natin. So, lumalaki na. Nasa 9K na yung member natin ngayon dito sa seataoo community. Lagi ninyong tatandaan mga tol, ang kagandahan na nasa seataoo community tayo, magiging updated tayo sa mga update ni seataoo na paparating pa lang or mga nagiging update niya na hindi nyo na nare-recall agad. Nandito yun sa community. Makikita niyo dito. At syempre, lahat ng mga magagandang kwento ng mga sellers natin na hindi pa ninyo naririnig. Lahat ng kwento na yan nandito sa seataoo community. Kaya siguraduhin nyo lang po mga tol na kayo po ay nandito na sa ating official group sa Facebook ng seataoo. Kasi po dito po ninyo makikita lahat ng mga successful or lahat ng mga taong inaabot pa yung mga ROI nila kung saan eh talaga namang bubuhayan kayo ng gusto, diba? So ngayon, iparirinig ko na sa inyo kung ano yung sinabi ng aming pinagkakatiwalaan na si Sir EJ kung saan tungkol nga doon sa loophole na to. So play natin yung isang voice message niya.
Good afternoon. So, ito po yung interpretation ng poster na nakita ko sa FB. So, I analyzed it and somehow it might work. Bakit? So, kung tatandaan natin po, yung 1.3 penalty measure states that na kapag yung profit mo is above 7%, Marireduce ka sa 7% kapag bumagsak ka. Okay. So, sabi dyan sa poster, ipasa mo yung 15th evaluation para hindi ka makaltasan. So, going back to the email na sinend ni seataoo, may special rule doon na kapag nakapasa ka na ng 15th, yung profit mo hindi na ibababa sa 6%.
So, narinig niyo yun mga tol, ha, yung pinagbasihan dito ni Sir EJ doon sa update mismo ni seataoo na may special rules doon na kapag naipasa mo yung evaluation day doon sa 15th, hindi ka na magkakaroon ng deduction doon sa 30th evaluation. So maliwanag tayo doon na yun yung pinagbasihan dito ni Sir EJ. So hindi lang siya nakadepende doon sa nakita niyang post. Binasihan din niya yung mismong updates ni seataoo, ni-review niya kumbaga. So naliwanagan lang siya na talagang it might work talaga, no? So kaya isipan niyang linawin sa lahat para mas maging clear o mas maging klaro yung impormasyon na inilabas ng poster na yon na talagang nandun siya, kabilang siya sa update na sinagawa ni seataoo. So tuloy tayo.
So, let's say na 7% lang yung display mo. Diba? Safe ka na ng 15th. Since nakapasa ka ng 15th, wala ka pa rin deductions ng 30th kahit hindi mo siya mapasa.
O yun, malinaw, di ba? So ibig sabihin, kung 7% lang yung profit margin mo at naipasa mo yung 15, so goods na, win-win na. Kasi sa susunod na evaluation, lusot ka na. Di ba? Hindi ka na mag-aalala na magkaroon ka ng deduction. So meron pang isang voice message dito si Sir EJ. Gusto ko rin i-play sa inyo para naman mas maging mas malinaw pa, okay?
Hi, madam. So, ang mai-exempt lang po sa end of the month evaluation ay yung may standard na 7% margin. So, ano ba yung meaning nito? Kapag ang margin mo is mas mataas sa 7% pero pasado ka ng 15, tapos bumagsak ka ng 30th, lalagpak ka pa rin po sa 7% na margin. Okay? So, kung standard ang 7% mo, I'm sorry, kung standard ang margin mo ng 7%, wala ka pong deductions ng 15 kasi po 7% lang din yung matitira sa inyo. And special rule natin sa 30th evaluation, na kapag pasado ka ng 15, hindi ka po lalagpak ng 6%.
So ayun mga tol, sana naging mas klaro na yung sinasabi ni Sir EJ dito, yung loophole na to o yung immunity is para lang dun sa mga sellers na nasa 7% profit margin. So sinabi niya nung ikalawang voice message na ipinlay ko sa inyo na kung kayo is nasa 8% profit margin pataas at naipasa ninyo yung 15th evaluation na yun, yung first evaluation natin ng 15th, so ibig sabihin hindi ka magkakaroon ng deduction ng first evaluation. So, kasi syempre pasado ka ng 55% processing rate eh. So sa second evaluation, dahil nga 8% yung profit margin mo pataas, sa second evaluation na to, kapag hindi mo na ipasa yung 55% processing rate mo, is babagsak ka pa rin ng 7%.
So malinaw po ito, no? Pero ang kaibahan lang, kapag ikaw ay nasa 7% profit margin sa first evaluation pa lang na isinasagawa tuwing 50th at the month, eh naipasa mo na yung 55% processing rate at sa second evaluation eh lumagpak ka sa 55% processing rate, eh hindi ka pa rin magkakaroon ng deduction. So yun po yung immunity natin na tinatawag nating loophole na para doon sa mga nasa 7% profit margin, nang sa ganun naman eh hindi sila bumagsak ng 6% profit margin. So sana naging malinaw tayo dito, ha. So walang malilito, ha. Kung meron mang malito dyan, i-comment nyo dyan sa Dropbox natin at agad-agad akong magre-reply sa inyo nang sa ganun naman ay makahabol pa tayo. So ngayon kasi medyo na-late lang ako ng update. Pero sa GC ko, eh, na-update ko na yan before. So alam na nilang lahat yan. Kaya yung GC ko talaga medyo nagiging tahimik na at syempre may mga active na rin akong mga member doon na sumasagot din o tumutugon na rin sa mga bagong member namin. So kung kayo eh gusto nyo mapabilang sa GC namin at mapa-under sa referral code natin, so ilalagay ko lang dyan yung referral natin kung saan kanto ng ating camera mas komportable. So nasa inyo na po yan kung gusto niyo magpa-under sa referral code natin. Syempre ako mismo ang inyong lingkod ang magiging guide ninyo kung paano po ninyo patatakbuhin o ima-manage ng maayos yung inyong shop o store kay seataoo. Nang sa ganoon naman is maging resulta nyo rin kung ano yung resulta ko. At syempre yung mga sellers ko na ngayon eh halos wala nang inaalala. Napakatahimik sobra. Kaya medyo minsan nakakainip na rin, <laughs> no? Dahil wala na nga nagtatanong eh. Dahil lahat sila magagaling na, lahat sila kaya na nilang humandle ng mga bagong affiliates nila. So pagka may concern na lang sila, so doon lang sila lumalapit sa akin. Pero thanks God naman na magiging smooth lahat ng takbo ng mga store ng mga sellers natin. At syempre, looking forward sa mga istorya nila na sila naman din yung magkukwento sa atin ng mga success nila under our management. So kung ikaw hindi ka pa seller sa seataoo, mag-isip-isip ka na. Lalong-lalo ngayon na talagang kitang-kita naman na ang sistema ni seataoo is paakyat at hindi pababa. Kaya kung wala ka pang shop, eh ano pang inaantay mo? Comment na dyan sa baba o mag-PM ka na sa akin sa Messenger na nasa bio lang. So hindi ka na malilito, okay? So sana nakatulong sa inyo mga tol yung updates natin ngayong gabi. So kita-kits sa susunod na update. Seataoo!